Ayan po, installation tayo, kisame.
Dukot.
Mahirap talaga pag kisame, ma'am, ano?
Ha?
Pag kisame, medyo mahirap.
Mahirap talaga, kuya.
Tapos may kabinet pa.
Oo, kasi naging problema kasi namin ito. Kahit anong gawin nilang pintura, hindi natatanggal yung lamat ng pinanggalingan ng cabinet dati.
Ay, oo.
Kaya hindi naman uubra yan na may lamat pa rin siya. Kahit anong pintura gagawin nila, lalabas at lalabas yung lamat na pag ganun.
Oo. Kaya wallpaper na lang.
Kaya eh hindi na, ang sabi nila, pwede naman daw tanggalin ulit, gagano na naman sila, gano'n, tatanggalin na naman yan.
Panibago.
So, madumi tsaka wala na kaming oras.
Madumi na naman. Oo. Matagal yun eh. Ilang isang araw na yan.
Ako ang magsasuffer dahil syempre schedule ko lahat.
Opo.
Super delay na talaga sila eh.
Naka-imbus na lang, no?
Ang ganda ng wallpaper. Ibang wallpaper to eh. Mabilis mapunit. Dandan, baka malaglag ka. Kisame pa naman yan.
Yan ang mahirapan tayo dyan. Sayaw-sayaw tayo dyan, mahirapan tayo dyan.
Oh, dandan ang ano, bi.
Mga gamit natin.
Tara.
Yan po mga kamix, pinakamahirap na parte yung ginawa natin dito ngayon. Ilaw. Pero kayang-kaya naman po. Lagi tape. Ano mga parinig ba?
Yung ibang istorya dyan, di alam kung gagawin niya, kung paano ito isuksok dito. Hindi kaya ang ginawa niya sa Cebu. Kinantsawan ni Onyo. Ano ba yan? Kaya Kuya John, puta sakit na lang ulo niya dyan, hindi niya makuha ang tamang diskarte.
May baguhan nata eh.
Yung ngayong kaaway namin. Sabi niya, oh, pakita diskarte mo ito, gagayahin niya.
May panghagod ba siyang ganyan?
Meron din.
Oh, ba't di niya makuha ang diskarte?
Meron naman, kaya hindi ito kaganda.
Tapatan. Nakawala ang kusina.